Nagmimistulang dinaanan ng buhawi ang kalsadang kanilang nilalakaran dahil sa umaatikabong pagliparan ng mga alikabok sa daan. Ganoon sila Tito Melesio o ang kanilang grupo noon kung titingnan sa daan habang binabaybay na nga nila ang direksyon ng sabungang nasa kanilang mismong baryo. Pagkalapat nila sa mismong lugar ng sabungan ay nakita na nga nila ang maraming mga mamumusta, mga magsasabong at mga merong. Ang iba'y galing pa sa iba't ibang lugar, makatunghay lamang sa magaganap na sabong sa kanilang piyesta, lalong-lalo na sa pagitan nila Mang Salvador at Tito Melesio. Kumalat na kasi Sir Jess ang balitang yon, lalo na ang ginawang pagtalo ni Tito Melesio sa bulik ni Mang Salvador at tinarian pa ng isang veterano at kinatatakutang magtataring si Tonyong Magtatari. Maingay sa sabungan, sari-saring bulong-bulungan sa paligid ang maririnig. At nang mapasulyap ang kanilang paningin sa kinapwepwestuhan ng Kristo na nasa mataas na parte ng sabungan na may ginawang upuan at mesa doon, ay kanila nang nakita doon ang grupo nila Mang Salvador, si Madam Aurora at ang limang mga maskulados nitong mga tauhan at si Tonyong Magtatari na nooy makikita nang makahulugan ang titig kay Tito Melesio. Ha, puro hambog lang ang magtataring ito. Wala namang alam. Wala namang alam sa pagtatari. Ha ha ha. Pabulong na sambit sa kanila ni Tito Melesio bago niya ginantihan ng titig at walang kurap si Tonyong Magtatari. Binugahan niya pa ito ng makapal na usok galing sa kanyang tabakong nasa kanyang bibig at kanya pa itong tinapunan ng nakakalukong pagngisi. Ha ha ha! Daig mo talaga pinsan, si Tonyong Magtatari. Tingnan mo't napayuko nang ginantihan mo ng titig. Ha ha ha! Sambit naman ni Tito Hernan. Napabungis-ngis tuloy silang lahat doon na para bang hindi sila kabado sa magaganap na salpukan o sa laban ni Kintab. Sabi ko naman sa inyo, puro hambog lamang yan. Huwag silang paloko-loko dito. Nasa ating teritoryo sila. Di ba, Mang Victor? Mang Terlito? Daglian namang ibinaling kay Tito Melesio ang paningin ng dalawa nang marinig nila yon at napangisi na rin ang mga ito at sumang-ayon sa nais niyang ipahiwatig sa kanila hanggang sa makinig kayong lahat. Ang unang magaganap na salpukan ng kani-kanilang mga panabo ngayon na ating matutunghayan ay sa pagitan nila Mang Salvador, Madam Aurora at ang ating kabaryong si Melesio, ang anak ni Tatang Octavo. Pasigaw na pagkakasabi ng sentensyador na nooy nasa gitnang bahagi ng ruweda, nakatayo at nakataas ang kanyang dalawang mga kamay. Nagsigawan naman ang lahat ng nasa sabungan ng kanilang marinig yon. At siyempre, dahil sa sila ay nasa kanilang sariling baryo, kung kaya't higit na mas marami ang paulit-ulit na binabanggit ang grupo o ang pangalan ni Tito Melesio ng lahat ng mga taong nasa sabungan. At nang ibaling nila ang direksyon sa Kristo na nasa itaas, ay nakita nilang bumaba na si Tonyong magtatari at ang limang mga alalay ni Mang Salvador. At nakita nilang inaalalayang bumaba ng kanilang mga tauhan sina Madam Aurora at Mang Salvador pababa ng sabungan. At ang dalawang natitirang mga tauhan nila ay nasa kanilang likuran at may dalang tig-iisang panabong na nakalagay sa mamahaling lalagyan. Mga kumikinang na mga ginto't alahas pa rin ang kasalukuyan nilang nakikitang suot ng dalawang si Mang Salvador at Madam Aurora. Pagkababa ng pagkababa nila sa gilid ng ruweday, siya namang pagpasok ni Mang Esteban na siyang naatasang magtari kay Kintab, kasama si Tito Melesyong hawak na sa kanyang dalawang kamay ang talisayang si Kintab. Nakita pa nila ang mga itong marahang naglalakad papalapit kina Tito Melesio at Mang Esteban. Mukhang ganadong-ganadong makipagbakbakan niyang talisayin mo, iho, at napakagaling. Ang ganda at namumukod tangi ang kanyang balahibong kumikintab. Hihihihihi. Wika ng matandang si Mang Salvador kay Tito Melesio. Tama po kayo, Mang Salvador. Katulad po ng inyong mga suot na mga ginto't alahas sa inyong mga katawan ay tunay ngang kumikintab ang mga balahibo ni Kintab. Sagot naman sa kanya ni Mang Salvador. Tingnan natin, iho, kung uobra ang talisayon mong yan sa aking panabong na isang bangkas. Pero bago magsimula ang tarian at salpukan, ay nais muna naming magpasalamat sa iyo dahil pinaunlakan mo ang aming kahilingan. <laughs> Kitang-kita ni Tito Melesio kung papaano ngumisi nang makahulugan ang lahat ng mga ito na parang may binabalak silang hindi maganda.
Ganoon po ba, Mang Salvador? Heto na po ang huling paghaharap at pagkikita natin dito sa aming sabungan. Kung kaya't sabihin mo't paalalahanan niyo po yang inyong magtatari na tadtarin niya ng mga usal at kargada ang inyong panabong. Ha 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 ha. Sagot naman sa kanya ni Tito Melesio. Dahil sa kanyang sinabing yun sa matanday, naging iritado naman ang itsura ng mga ito na parang sila'y napipikon kay Tito Melesio. Lalong-lalo na nga ang magtataring si Tonyo. Masyadong malaki ang tiwala mo, iho, sa panabong mong yan. <laughs> Iisa lang naman ang panabong mong dala. Huwag kang mag-alala. Matalo man ang talisayin mong yan ang aking bangkas, ay sinisiguro ko naman sa iyong mangungulilat yan sa dalang panabong ni Aurora na isang alimpuyugin. <laughs> Paniniyak panguwi ka ng matanda sa kanya. Nakakabinging katahimikan naman ang maririnig sa paligid ng sabungan habang sila ay nagpapalitan ng mga salita sa isa't isa. Alam niyo po, Mang Salvador, bakit hindi na lamang nating tarian ang ating mga panabong nang magkaalaman na kung talagang kaninong panabong ang mangungulilat sa magaganap na laban? Hindi yung puro lamang tayo salita. Hamon naman sa kanya ni Tito Melesio. Huwag mong sabihin, iho, na may balak ka namang gamitin ang maalamat at sinaunang gintong tari. <laughs> Kaya ganyan ka kung masyadong magtiwala sa panabong mo. <laughs> Bahagya namang kumunot ang noo at nagkasalubong ang kilay ni Tito Melesio nang marinig niyang sabihin yon sa kanya ng matanda. Kung kaya't, ahahaha, para saan pa't gagamitin ko pa yon, Mang Salvador? Ang totoo po, sapat na si Kintab para sa inyong mga dalang ipinagmamalaking panabong. Hindi ko na kailangan pang gintong taring yon. Masyado kang hambog kung magsalita, iho. Malansa. Malansa ang bawat mga salitang lumalabas sa iyong bibig. Iritado at napipikong wika sa kanya ni Mang Salvador bago ito Dahan-dahang tumalikod sa harapan niya. Ngunit may karapatan akong magyabang, Mang Salvador. Baka nakakalimutan niyong nasa aming teritoryo kami. At saka, ikaw itong unang lumapit sa akin at nagsalita ng kung ano-ano. Mawalang galang na po, Mang Salvador. Bakit hindi na lamang natin umpisahan ang salpukan ng ating mga manok na panabong? Pahabol pang wika sa kanya ni Tito Melesio. Tinapunan lamang siya nito ng masamang tingin nang sabihin niya sa kanya yon. At yun na nga ang nangyari, Sir Jess. Aligagana nga nga. Inilabas ng isang tauhan nila ang kanilang panabong na isang bangkas. Kakaiba ang tindig at haba ng leeg nito. Ganoon din ang haba ng kanyang mga paa na merong malaking katawan at balahibong kakaiba sa tingkad ang kulay nito. Sadyang nakakatakot ito kung titingnan at kung ikukumpara sa talisayang si Kintab. Inumpisahan na nga itong tarian ng magtataring si Tonyong magtatari. Abalang-abala ito sa pag-usal ng mga orasyones na kanyang nalalaman na kanya pang sinamahan ng pagkakabit ng mga bertodes o mutyang kanyang ibinilot sa isang maliit na palara at kanyang isiniksik ng mahigpit malapit sa paanan ng bangkas at ng tari sa pag-asang iyon ang magpapanalo sa kanilang panabong, samantalang panatag lang at kalmadong-kalmadong ikinakabit ni Mang Esteban ang isang ordinaryong tari sa paanan ni Kintab ni hindi mababanaag sa kanilang mga hitsura ang kaba at pag-aalala sapagkat masyadong malaki ang kanilang tiwala, lalong-lalo na nga Sir Jess, sa mga usal na ginawa ni Tito Melesio kay Kintab. Nagsimula na ngang mag-ingay ang Kristo sa pag-aasikaso ng mga pusta. Bumalik na rin sa itaas, katabi ng Kristo, sina Madam Aurora at si Mang Salvador, at naiwan sa loob ng sabungan ang limang tauhan nito kasama ang magtataring si Tonyo. Malakas talaga ang kutob kong may kakaiba sa batang yan, Aurora. Dahil masyadong mahiwaga siya kung magsalita at mag-isip. Tanong niya pa sa katabing si Madam Aurora. Pareho lamang tayo, Salvador. Pero ewan ko na lamang kung uobra. Sa panabong nila ang panabong kong alimbuyuging, binusog ko ng turok at mga kakaibang gamot na aking pangbinili galing sa ibang bansa.
Ang mga gamot na paniguradong magpapabagsik sa aking alimpuyuging. Idagdag pa ang mga usal at mutyang ilalagay ni Tonyo sa aking alimpuyugin. Hihihihihi. May paninigurado namang sagot sa kanya ni Madam Aurora. Ganoon ba, Aurora? Hihihihihi. Magaling niyang naisip mong yan. Mapapahiya sila sa mismong baryo nila. Hihihihi. Mga inutil, mga tukmol. Iho, ano nga pala ang background ng batang yan tungkol sa larangan ng sabong? Ang tanong niya sa kanyang katabing Kristo. Ama, Mang Salvador, hindi po ako sigurado. Ngunit ang totoo po ay hindi naman talaga yan magsasabong. Yang si Melesio, ang totoo po ay nito ko lang din nalaman at nabalitaang nagsasabong pala yan at matunog din ang usap-usapan dito nga may mutyang taglay ang batang yan. Mutyang galing sa... saan nga ba ito? Asak galing sa kapre, sagot ng Kristo kay Mang Salvador. Dahil doon ay walang kurap at hindi nila inaalis ang kanilang paningin sa direksyon ni Tito Melesio dahil umaasa silang may kung anong gagawin ito sa kanyang panabong na siyang magsisilbing mutya. Ngunit nabigo sila dahil nananatili lamang itong nakatayo at hawak ang tinatari ang sikintab. Pagkatapos na pagkatapos na matarian ang dalawang panabong, ay inumpisahan na ngang pagharapin ng Kristo sa gitnang bahagi ng ruweda. Si Tito Melesio at si Tonyong magtatari, dala ang kani-kanilang mga panabong. Hiyawan ang lahat ng mga mamumusta dahil sa isa na namang kakaibang salpukan ang kanilang matutunghayan. Magkasabay na nga nilang inalis ang kaluban ng bawat tari sa kani-kanyang pinaglalagyan. Sa kamarahan na nga nilang magkasabay na inilapag sa sahig ng sabungan, tumayo ng tuwid at pumusturang parang lawin ang naturang bangkas ni Mang Salvador habang makikitang bahagyang nakabuka ang tigmagkabilang mga pakpak nito. Subalit si Kintab ay kasalukuyang nakaabang lang at naghihintay sa kanyang gagawing pag-atake sa kanya. Panay kahig at paisa-isang tuka sa lupa ang ginagawa ni Kintab. Ngunit hindi niya inaalis ang tingin sa nasabing bangkas nang walang ano-ano'y.
Bigla-bigla na lamang sinunggaban ng bangkas si Kintab. Malakas at sunod-sunod ngunit pulidong pagpalo ng tari ang kanyang pinakawalan kay Kintab. Sa laki at taas nito'y pumailalim sa bangkas si Kintab at ni hindi niya magawang iangat at ipalo sa bangkas ang kanyang paang merong nakakabit na tari dahil sa parang tao ito kung mag-isip o ang nasabing bangkas ni Mang Salvador. Ngumisi nang ngumisi noon si Mang Salvador, lalo na nga si Tonyong Magtatari na parang sila na ang panalo. Kitang-kita ng lahat, Sir Jess, kung papaanong bumaon ng bumaon sa katawan ni Kintab ang taring nagmumula sa bangkas. Tumigil lamang ito at bahagyang lumayo kay Kintab nang makita nitong hindi na gumagalaw si Kintab. Ganoon pa may, hindi nasindak o nag-alala doon ang grupo nila Tito Melesio, lalong-lalo na nga itong si Tito Melesio. Sa halip na sila'y mag-alala kay Kintab, ay ngumisi lamang ito at nagmistulang kapre kung titingnan sa kapal ng usok na inilalabas ng kanyang bibig galing sa kanyang sigarilyong tabako. Akma na sanang hahawakan ng nasabing sentensyador ang nakalublob na si Kintab upang ikareho ang dalawa. Ngunit ni hindi na niya ito naituloy dahil nakita ng lahat kung papaanong dahan-dahang bumangon, tumayo at naglakad na parang walang nangyari. Parang kanyang sinasabi sa kanyang katunggaling bangkas na nagpapainit pa lamang siya, nakapagtataka ring ni kaunting dugo sa kanyang balahibo ay wala silang makita. Nagsitayuan na ang mga balahibo nito sa kanyang buong katawan kasabay ng kanyang ginawang pagpapagaspas ng kanyang dalawang nakabukang pakpak na sinabayan ng sunod-sunod na pagtilaok. Nagkatitigan na noon sa isa't isa at parehong nakaawang na ang mga bibig nila Mang Salvador at Madam Aurora, maging ang lahat ng mga taong naroon. Lalong-lalo na nga si Tonyong Magtatari, hindi nila kayang ipaliwanag ang hindi pangkaraniwang nasaksihan nila sa panabong na si Kintab. Nakaabang lang din at naghihintay lang ang bangkas sa kanya at kumalat sa paligid ng loob ng sabungan ang kanyang mga balahibo dahil sa ginagawang sunod-sunod na pagkikig sa kanya ni Kintab. Ganoon pa may, pinipilit pa rin ng bangkas na gumanti ng palo kay Kintab. Ngunit pag hindi daplis ang tari sa katawan ni Kintab ay sinasalo ito ng tari ni Kintab. Hindi sila kayang pigilan ng sentensyador dahil maging itumay ay nahihilo sa bilis ng mga pangyayari hanggang sa bahagya siyang nilayuan ni Kintab. Ngunit mas lalo pa ang lahat na nahiwagaan at nagtaka sa kakaibang inasal ng bangkas dahil panay na ang pagtalon at pagpalo nito. Gayong nasa likuran niya si Kintab hanggang sa ito'y bumagsak sa sahig at tuluyang nalagutan ng hininga. Pinagharap ito ng sentensyador at kinareho, ngunit lumuyloy na ang ulo ng naturang bangkas. Idiniklara ng sentensyador na panalo si Kintab at ni isang galos o tama ng tari sa kanyang katawan ay wala silang mahagilap. Halos maglupasay sa sahig ang mga kasamahan ni Tito Melesio sa labis na saya at maging ang lahat ng mga mamumustang pumusta kay Kintab. Iritado naman at parang nadudumi ang itsura ni Mang Salvador dahil sa labis na pagtataka at sa kakaibang nasaksihan nila sa nasabing salpukan. Tadtad ng tama ng tari galing kay Kintab ang buong katawan ng bangkas at ang dahilan pala, Sir Jess, kung bakit pumalo ito ng pumalo na hindi niya kaharap si Kintab dahil pala sa may tama na ng tari ang kanyang mata at tumagos yon sa kanyang kabilang mata. Bulag na ito, Sir Jess. Nag-iinit at mas lalo pang tumalim ang titig ni Tonyong Magtatari kay Tito Melesio dahil sa nagawa niyang talunin sa ikalawang pagkakataon at ipahiya siya ni Tito Melesio. Sumenyas naman si Madam Aurora sa isa nilang tauhang may hawak na isa pang panabong na nakalagay sa loob ng mamahaling lalagyan. Tumalima naman sa kanya ito at kaagad-agad na ngang lumapit kay Tonyo at kanilang pinagtulungang ilabas sa lalagyan ang nakakatakot na alimbuyugin. Nagmistula itong literal na bubuyog kung titingnan. Nakakatakot ang taglay nitong bilugang, malaking maiitim na mga mata at ganoon din ang kanyang mga paa at ang kanyang tuka. Sa lahat po ng nakinig, nag-antabay at patuloy na sumusuporta sa ating mga upload, ay buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Isa lamang po ang hinihiling ko sa Panginoon at yun po ay nawa po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa lahat ng ating mga silent listeners na walang sawang nakaabang sa ating mga upload, sa lahat ng ating mga bayaning OFW. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat saang panig ng bansa man po kayo naroroon. At sana po ay palagi kayong mag-iingat sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Shout out po sa inyo at happy birthday po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento ngayon. Hanggang sa muli po. At sana po ay nagustuhan niyo ang ating kwento. Magandang araw o gabi po sa inyong lahat.